Kaya ako binenta yon, nagpapalago at nagpapaikot at nagpapaikot at nagpapaikot pa kami ng pera.
Kamakailan lamang ay nanganak na si Antonette Gail, asawa ni Whamos Cruz. Maaalalang sumikat si Whamos noong pandemic sa mga sayaw na nagte-trending at mga comedic skits nito. Kalaunan, nagkakilala sila ni Antonette Gail at kamakailan nga lamang ay nagbunga na ang kanilang pagmamahalan ng isang malusog na baby boy na pinangalanan nilang Meteor. Maingay naman sa social media ang ginawang pagbebenta ni Whamos ng kanyang mga ari-arian sa Pinoy porn star ni Boss Toyo kamakailan. Balita din na pati ang sariling bahay na nagkakahalaga ng forty-five million pesos ay up for sale na din. Binebenta daw ang mga ari-arian dahil sa daming luho ni Antonette at kaliwa't kanang travel at retoke. Nilinaw naman agad niya sa isang Facebook post ng issue na ito at sinabing bibili daw sila ng bagong bahay kaya binebenta, hindi daw dahil sa luho, travel at retoke. Sabi sa Facebook post na may maikling caption, R F S, bibili kaming bagong bahay, wag po tayo ma-issue. Naglabas na din naman ng statement si Whamos patungkol sa kumakalat na chismis at hindi daw totoo ang mga ito. Ilalaan niya umano sa investment at gastusin sa bahay ang mapagbebentahan ng kanyang mga ari-arian.
So yo, what's up mga kamaster? So ngayon guys, uh, magsasalita nga pala kami uh, at si Antonette nasa likod ko. Tumatawa-tawa na lang. <laughs> Kasi actually natatawa na lang din naman kasi talaga kami. Sa, sa mga ibang napapanood namin na fake news, lalo na sa mga ibang Facebook page ng fake news na kesyo naghirap daw kami, kesyo binenta daw namin yung mga ari-arian namin, lalo na nag-viral pa yung ano, yung pagbenta ko ng gold kay Boss Toyo. And actually, kaya ko binenta yon. Oo, although kailangan na kailangan na kailangan na kailangan namin talaga ng pera, mga parro. Kasi bakit namin kailangan ng pera? Tsaka yung bahay namin, di ba, binebenta namin yung bahay namin sa Cainta. Yan, yan, binebenta namin yung yung binebenta namin yung bahay namin sa Cainta. Kaya sa lahat ng gustong bumili ng uh, bumili ng bahay diyan, o pwede niyo silipin yung bahay kung magustuhan niyo, di bilhin niyo. Kung di niyo magustuhan, eh di wag niyo bilhin, di ba? So yung pagbebenta ko naman ng gold kay Boss Toyo, although oo, talagang pinakita ko, alam ko naman na, na kapag binlog ko na yon, oo, ana, content ko din yon. Actually, isa rin sa content ko yon na nagbenta ako ng ginto para may makontent ako. Kasi bilang isang vlogger, bilang isang creator, mahirap mag-isip, lalo na kung araw-araw ka nagpo-post dito sa Facebook page na to. Diba? Ganito, subukan yung maging vlogger.
Mag-isip kayo ng araw-araw na content. Hindi natin alam, hindi natin masasabi kung ano-anong klaseng content maire-release nyo dito sa vlog. Napakahirap, di ba? Kaya ayon, naisip ko na, syempre, kaya dahil kailangan din namin ng budget, ibebenta ko ngayon yung mga gold. Di ba? Ibebenta ko ngayon yung mga gold, yung mga diamond, yan, kasi, oo, investment nga yun. Kaya rin naman namin binili yun. Tsaka matagal na nung binili ko yun, no? Kaya siguro nagsawa na rin ako. Actually, mabilis din naman ako magsawa sa mga ginagamit namin or mga kagamitan din namin. Like mga gold, gusto namin maiba naman. So, so ayun, hindi lang naman pagbenta, medyo nagsawa na rin kami sa, sa style or sa design. Kasi soon, bibili rin ulit ako ng gold eh. So hindi kawalan sa akin na ibenta ko yun dahil hindi naman bagsak presyo yung binenta ko kay Boss Toyo. Siyempre, sino ba? Ano ba naman ako? Hindi naman ako tanga na magbebenta ako na bagsak presyo din, di ba? So bilang magkaibigan kami ni Boss Toyo at magkumpare, pantay. Pantay. May tubo siya. May tubo siya. Pero hindi naman ganun kalaki. At ako naman, binenta ko naman ng, ng palugi, pero hindi paluging palugi. Kasi kailangan niya namin ng pera eh. Di ba? Kapag kailangan mo ng pera, kahit baratin yan, kahit ano yan, ibebenta mo yan. Wala ka ng, ano, wala ka ng pakialam, pero ginto yun, mabilis bilhin. 'Di ba? Mga alahas, mabilis bilhin. Investment, good is good investment, mabilis bilhin. Yan. So, lalo na sa mga nagsasabi diyan, kaya namin talaga binenta yon. Tapos binebenta rin namin yung bahay. Kasi nga, sabihin ko na ba? Ha?
Basta abangan na lang nila.
Sabi, kasi mapapaisip din kasi itong mga to kung, kung, oh, sige, ganito.
Abangan nyo na lang kung bakit namin binenta.
Para medyo paisip-isip naman kayo.
Tapos sabi pa nila, wait lang, sabi pa nila million daw yung retoke.
Ano?
O hindi, mura lang kay Doc Yapi.
Hindi. O, sige, ganito ah. Hindi. Hindi milyon ng ano kay Doc Yapi. Gusto nyo, punta kayo sa Icon Clinic or i-message nyo sa Icon Clinic, mag-message kayo, tignan nyo kung gaano kamahal ang pa-B B L.
Tanungin nyo kung magkano.
Mura lang.
Sabi nila kada braso daw, kada braso daw million.
May discount pa.
<laughs> Ano yun?
Hindi. Grabe naman yun.
Ano yung gold?
Binawasan lang yung laman. Milyon na. Siyempre, bak- bakit siya magpapagawa ng ganun kung milyon din naman yung halaga? Milyon na. Hindi.
Tsaka bakit man dami nagpapagawa kay Doc Yapi kung million?
Kasi mura kay Doc Yapi. Kaya marami nagpapagawa kay Doc Yapi kasi mura. Wala naman magpapagawa. Sino ba naman? Sobrang yaman ano pagka nag kada braso milyon, <laughs> hindi naman.
Tanungin niyo kung ano sa akin.
Grabe naman. Hindi naman, hindi naman. So magtanong din kayo kay Doc Yapi, di ba? So sa mga gusto magpailong yon sa Icon Clinic, magtanong din kayo. Wala namang masama magtanong eh. Kaso ang problema, eto tatandaan nyo ah, pag kami naghirap, kasalanan namin yun. Hindi nyo kasalanan yun. At pag namatay kaming mahirap, hindi nyo kasalanan yon. Kasalanan namin yon. Okay? Kaya ganun din sa inyo. Ganun din sa inyo. Kung mahirap kayo ngayon, kasalanan nyo yan. Hindi kayo dumidiskarte, hindi kayo nag-iisip kung papaano kayo magkakaroon ng pera, yan. Diskarte, diskartehan nyo. Kami, kaya ako binenta yon, nagpapalago at nagpapaikot at nagpapaikot at nagpapaikot pa kami ng pera. Ganon ako mag-mindset, no? Kasi syempre, galing na ako sa hirap at ayoko na ulit manggaling doon. Kami, ayaw namin manggaling nyo. Kayo naman siguro, ganon naman yung magiging sitwasyon ng buhay nyo. In case na yumaman kayo, siguro naman napapaisip kayo na ah, ayoko na maghirap ulit. Kaya yung pera ko paiikot at paiikot at paiikutin ko din. Di ba? Soon, malalaman nyo bakit ko binenta yung, bakit namin binenta yung bahay sa Cainta, yung hinouse tour namin. Ayan, yung mga alahas namin kung bakit namin uh, binenta. Soon, malalaman at malalaman nyo yan. Di ba?
And deserve nyo naman yun kung may bibili kayo para sa sarili.
Oo. At saka isa pa, ha, kaya nga kayo ng trabaho. O eto ha, tatanungin ko kayo, kaya kayo nagtrabaho para saan? Para mabili yung mga gusto. Di ba? Hindi ka naman nagtrabaho para dyan lang yung pera. Iipunin mo, oo, pero may bibilin ka pa din. Di ba? Hindi pagwawaldas yung tawag doon. Di ba? Kahit ikaw, kung medyo chubby ka at may pera ka naman, kung gusto mo naman sumeksi, bakit hindi? Di ba? Gamitin mo yung pera mo kasi ginusto mo yun. Magpagwapo ka kasi sobrang pangit. Di ba? So, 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 sobrang pangit ko, magpagwapo ako, deserve ko yun. Kasi nagpakahirap akong kumita ng pera para magparitoke ako ng ganon.
Tapos sabi nila,
Ganon din kayo, deserve nyo yun. Kung mahirapan man kayo sa trabaho nyo, pinag-ipunan nyo yung bagay, lahat tayo may pinag-iipunan. Alam nyo yan.
bakit daw hindi ikaw yung nagpaparetoke?
Hindi, hindi, hindi na, hindi ko kailangan. No, hindi ko kailangan. At kung magpaparitoke man ako, gusto ko yung mukha ko ganito pa rin. Na? At kung mawawasak man yung mukha ko, gusto ganito pa rin. Iriretoke sa akin.
Iba-iba kasi yung gusto ng ano.
Diba? Iba-iba ang gusto ng tao. Siya gusto niya yan. Wala akong magawa. Kung ako nga walang nagawa, pumayag ako, kayo pa. Di ba? <laughs> Kasi kayo rin eh. Kayo nga eh. Hindi namin kayo pinakailaman na nagpa-ganto kayo, nagpa-ganyan kayo, or bumili kayo ng ganito. Bumili. Wala naman kaming pakialam dun. Kasi supportive pa nga kami sa inyo. Kasi bakit? Deserve nyo yan. Pera nyo yan. Deserve nyo yan. Diba? Ganun lang naman yun eh. Kaya sa lahat dyan, sa mga bago kayo mag-comment ng kung ano-ano, kesyo nag-comment kayo dun sa kaya binenta, nagbenta si Whamos kasi naghihirap na sila. Oo nga, kahit sabihin nyo naghirap kami, kasalanan namin yun, hindi nyo kasalanan yun. At hindi nyo kailangan pagduldulan na mahirap kami. In case na mahirap, humirap kami, hindi nyo kailangan pagduldulan yun. Kasi kayo naman eh, kung mahirap kayo, hindi naman namin pinagduduldulan yun.
Di ba? Kaya sana naman,
Basta tamad ako mag-diet, guys. Ayun na yun, tamad ako mag-workout.
o yun, basta labas, la, labas na tayo doon. Siguro support, support na lang. Di ba? Support, support, support. Kung ano yung gusto niyo mangyari ni Antonette sa katawan niya or ano, sarili niya yan, buhay niya yan. Kumbaga parang katawan niya yan. Wala tayong karapatan. Kahit ako, uh, asawa ko, pero wala pa rin akong karapatan kung magpa-B B L man siya, magpa-sexy siya. Kasi siya yan. Siya, kahit siya, kapag ka nagpaayos ako ng mukha ko, nagpaano ako, wala siyang pakialam kasi ako to. Diba? Pwede kayo mag-usap, magpaalam, magpaalam, ganun. Kung mag-asawa kayo, diba? Pero kung hindi ka naman kaano-ano, diba? Why not na bakit susundin mo naman yung ibang tao kung ginusto mo naman talagang magpaganda sa sarili? Lahat tayo. Yung mga nanganganak dyan, diba? Nagpapaganda kasi ginusto nila. Ganun yun. Yung mga matataba dyan, nagpapapayat. Ginusto nila magpapayat. Ganun yun. Suportahan natin, hindi natin kailangan mambaba ng tao. So, ayun, ulitin ko, binibenta nga ulit namin yung bahay sa Cainta. Sa lahat ng gustong bumili at tumingin, pwede nyo tignan kung gusto nyo, bilhin nyo. Kung ayaw nyo naman, huwag nyo bilhin. At syempre yung mga gold. Ulitin ko lang, punta kayo kay Boss Toyo. Ayan, pwede kayong bumili ng mga gold doon. Sobrang mura ng mga gold doon, no? So, ayun, sana magkaisa tayo, lalong-lalo na doon sa mga nangbabash, sa mga keyboard warrior. Isipin nyo rin minsan, bago kayo mag-comment, alamin nyo muna kung bakit nagbenta yung ganto, bakit nagganito. Hindi yung, hindi yung napanood nyo lang, nang husga kaagad kayo. Di ba? Sana panoorin nyo muna yung mga susunod na araw kung ano ba talaga, bakit ko ibinenta yung bahay, bakit ko ibinenta yung mga ginto. Kasi may balak kami. Di ba? Nagpapaikot kumbaga. So, yun yung hindi nyo pa alam kasi mapanghusga kayo masyado. So, ayun lang. Sana isipin din natin mabuti. At sa inyong lahat, maraming maraming salamat, lalo lalo sa mga sumusuporta, sa mga umaaway dun, sa mga nagbabash. Ayan, maraming salamat. Ayan, sa pag...
Lalo na yung page dyan na naka
Tsaka yung mga Facebook page dyan na ano, huwag kayo kaagad maniwala sa mga Facebook page, guys. Kasi yung mga ibang Facebook page, mga maninira yan. No? So, yun lang. Maraming maraming salamat. Sobrang haba na na itong paliwanag namin. Dapat hindi naman talaga namin ito gagawin. Pero, kaya lang kasi, uh, yung iba kasi sumusobra na pag hindi kami nagsasalita. So, yun lang. Maraming salamat sa inyo lahat. Peace out!
That's it for this video, mga kaintriga. Like, comment, and subscribe kung nagustuhan nyo ito, and see you next time.